Walang boses ah. Kanina kaya walang boses yun? Naku, naku ha. Baka walang boses yung kanina ha. Ayan, mga kababayan, mabuhay po ha. Ito na naman po tayo sa inyong paboritong socio satirica satire R, kung saan ang katotohanan ay hindi lamang sinasabi, pinapakpak at pinapatukan ng witty na banat. Ako po si Lan ng #WokwithLan, ang inyong Deo Macalma ng Digital Age. Dito sa #WokwithLan, kung saan ang showbiz ay hindi lamang chismis. Ito'y salamin ng lipunang puno ng mga noontime show na puno rin ng gabi-gabing kasinungalingan. Ngayon mga kawok, handa na ba kayo sa pinakamalaking pasabog? Simula ng laban Leni, hindi mas malala, ito'y tungkol sa dating laban ng bayan sa naging laban ng kabit di umano. Okay, kamakailan lamang ha, nung unang linggo ng November 2025, sumabog ang dating Eat Bulaga host na si Anjo Yllana, yung dating comedian na parang inosente na bata sa entablado. Pero ngayon ha, parang whistleblower sa Senado. Siya ay nagbunyag ng mga alegasyon laban kay dating Senate President Tito Sotto, isang lihim na relasyon noong 2013, isang kabit na galing mismo sa loob ng Eat Bulaga di umano, at pati na rin ang isang secret child na di umano'y itinago sa ilalim ng mga spotlight at canned laughter. At hindi pa doon natatapos ha. Sinabayan pa ng mga paratang ng sindikato sa loob ng Eat Bulaga, kung saan ang mga host ay ginawang mga alipin ng ratings habang ang TVJ, Tito, Vic and Joey ay nagiging mga hari ng korupsyon. Pero teka ha, mga kawok, hindi lang si Anjo ang sumabog. Pumasok na rin si Ruby Rodriguez, ang dating mother, ano ba to? Ang dating mother hen ng Eat Bulaga na matapos ng 20 years na katahimikan ay lumantad na parang superhero sa crisis. Nagbunyag ng mga karanasan ng pansamantala ng hindi bayad na sweldo at ang isang kulturang puno ng paboritasyon ha, at sa gitna ng lahat, si Raffy Tulfo ang problem solver na di umano'y solver lang ng problema ng iba. Pero hindi ng kanyang sarili ha, ay nadawit din. Tinawag na sinungaling ha dahil sa mga nakaraang issue tulad ng Yllana Brothers school scam noong 2019 kung saan siya ay nagmalaki ng pagtulong pero nag-iwan ng sugat. Bakit mahalaga ito, mga kababayan? Dahil sa Eat Bulaga ay hindi lamang isang show, ito'y institusyon ng Pinoy culture na nagturo sa atin ng saya, ng pamilya ng walang iwanan. Pero sa likod ng mga sayaw at games, may mga kwentong puno ng luha at traidor. Ito'y parang ang politika natin ha, nakangiti sa harap pero nagsisinungaling ha, sa likod. Sa ilang mga minuto na ito, pagtutunawin natin ang mga katotohanan, punahin ang mga katiwalian at bigyan ng standing ovation ng mga matapang na tulad ni Anjo at Ruby. Handa na. Roll the tape at huwag kalimutan i-like, i-share at i-subscribe para hindi kayo mawala sa laban. Una, sa mga kababayan sa Pilipinas, mula Maynila hanggang Davao, kayo ang puso ng labing ito. No? Sa United States, ha, mga Pinoy sa LA at New York, salamat sa inyong suporta kahit busy kayo sa Dream Act Dreams. Canada, mga kaibigan sa Toronto at Vancouver, winter na ba? Panatilihin niyong mainit ang diwa ng katotohanan. Saudi Arabia, mga OFW heroes sa Riyadh, kayo ang tunay na noontime stars, walang canned applause, puro totoong sakripisyo. Australia, ha, sa Sydney at Melbourne, cheers sa inyong Barbie at katapatan. Sa Italy, mga kababayan sa Rome, pasta at protesta, perpekto ang combo. Japan sa Tokyo, arigato sa inyong discipline sa pagbabasa ng ganitong content. Malaysia ha, sa Kuala Lumpur, terima kasih sa pagiging close neighbors sa laban. United Arab Emirates ha, sa Dubai, skyscrapers at scandals. Pareho ang taas. At Hong Kong mga kawok ha, sa busy streets, stay vigilant. Kayo lahat ha, OFWs at mga kabataan, ang inyong mga kwento ang nagpapatuloy ng fire na ito. Okay mga kawok ha, simulan natin sa simula. Parang Eat Bulaga episode na walang That's Entertainment twist. Noong 1979, ipinakilala ang Eat Bulaga bilang happiest show, hosted nina Tito Sotto, Vic Sotto at Joey De Leon. Ang TVJ na parang Three Musketeers ng noontime, sumali si Anjo Yllana noong 90s, dala ang kanyang comedic charm at si Ruby Rodriguez noong 2000 bilang co-host na parang ate sa lahat. Pero sa likod ng mga Eat Bulaga for Life chants, may mga cracks na. Okay, ayon sa mga pahayag ni Anjo noong November 3, 2025 sa kanyang Facebook Live, inamin niya mismo ang nag-introduce kay Tito Sotto sa isang babaeng staff ng Eat Bulaga noong 2013 na naging romantic involvement na di umano'y itinago sa ilalim ng mga kontrata at NDAs. Tito Sen, ang dami mo namang pinalabas, sabi niya, na nag-udyok ng mga paratang ng secret child at pagsasamantala sa loob ng show. Later on, November 4, ha? Sinabi niyang bluff lang ito para sa ceasefire. Pero mga kawok, ha, sa mundo ng politika at showbiz, ang bluff ay madalas na veiled truth. Ha? Ito'y parang poker game. Ang fold ni Anjo ay hindi pag-amin ng talo, kundi estratehiya para sa susunod na round. Ngayon, ha, si Ruby sa isang viral post noong November 9, 2025, ibinunyag niya ang devastating system of exploitation sa Eat Bulaga. Hindi bayad na overtime, ha? Favoritism sa mga inner circle host at isang kulturang kung saan ang babae ay props lamang. After 20 years, it's time to speak, sabi niya, na sumuporta kay Anjo at tinawag ang TVJ na hindi na ang dating heroes. Ito'y hindi lang chismis, ito'y socio-economic commentary sa isang industriya na nagpapayaman sa ilan habang nagugutom ang marami. At si Raffy Tulfo, ha, ang Tulfo in action, na parang action hero. Ha? Pero sa 2019 Yllana Brothers School issue, nag-akusa siya ng scam laban sa mga magkakapatid na Yllana, kabilang si Anjo na nag-iwan ng sugat na hindi gumagaling. Ngayon, tinawag siyang sinungaling. Si Anjo dahil sa mga di umano'y selective justice, tumutulong sa TV segments, pero hindi sa totoong biktima tulad ng Eat Bulaga host. Witty ba? Parang siya'y problem solver na solver lang ang ratings, hindi ng hustisya. Sa segment na ito, nakikita natin ang pattern, ha? Ang showbiz ay microcosm ng politika, puno ng alliances na mabilis mawasak ng katotohanan. At kayo ha, mga youth at OFWs ha, ang susunod na generation ng whistleblowers. Okay ha, pasok tayo sa nitty-gritty mga kawok ha. Si Anjo Yllana, hindi na ang dating funny guy. Ngayon ha, siya ay parang Julian Assange ng Quezon City. Sa kanyang live, binanggit niya ang syndicate sa Eat Bulaga, isang network ng mga kontratang hindi patas, kung saan ang TVJ ay nagkukontrol ng lahat mula sa booking ng guest hanggang sa pagbabayad ng residuals. Hindi ako takot sa TVJ, sabi niya noong October 2025 pa, na nagpaulan ng mga pahayag laban sa ilang tao sa Eat Bulaga. Ay, special na pasabog ha, ang alegasyon ng affair. I personally facilitated the introduction. Pag-amin niya na nagbigay ng konteksto sa 2013 era ng Eat Bulaga, kung saan ang mga backstage romances ay parang plot twist sa teleserye. Ano ang Secret Child? Ito'y parang urban legend na may basihan, iniugnay sa mga bulong-bulungan sa loob ng industry na nagpapatunay na ang family show ay hindi gaano kaperpekto. Parang si Tito na dating anti-drug czar ay may sariling hain na lihim, mga kaibigan. Ito hindi personal attack, ito'y critic sa power dynamics. Sa isang show na nagtataguyod ng pamilya, bakit maraming pamilya ang nasira sa loob? Paano nagiging tool ng opresyon ang entertainment sa isang bansang may 40% youth unemployment? Ha? Engaging ba? Oo, dahil ito'y hindi dry facts. Ito'y kwento ng pagtataksil na parang The Crown pero sa Araneta Coliseum.
Ngayon, ang plot thickens, ha? Si Ruby Rodriguez, ang dating star ng Eat Bulaga na naging matatag na co-host, ay lumantad na parang survivor na #MeToo movement. Sa kanyang post, ibinunyag niya ang system ng favoritism kung saan ang mga babae ay binabayaran ng 30% less kaysa sa lalaki at ang mga hindi favorite ay inaalis ng walang dahilan tulad ng kanyang pag-alis noong 2021. Devastating tawag niya, ha, at sumuporta kay Anjo sa pagkondena sa TVJ bilang walang kwenta. Okay, ito hindi lamang show, ha, ito'y empire na nagpapanggap ng demokratiko. Noong 1990s, ha, EB ay symbol ng joy. Ngayon, symbol ng greed. Tito Sotto, ha, dating host na naging senador, ay gumamit ng Eat Bulaga platform para sa politika. Remember his 2019 campaign? Raffy Tulfo naman, ang justice warrior, ay selective. Tumutulong sa street vendors pero hindi sa dating colleagues na nasaktan ng system. Parang siya ay Raffy Tulfo in selective action. Action lang sa camera. Post sa totoong laban. Ayon sa labor laws ng Philippines, ha, RA 11210, ang mga entertainment contracts ay dapat patas. No? Pero sa Eat Bulaga, para exception clause ang showbiz family. Para sa mga kabataan, ito'y lesson sa toxic workplaces. Magsalita kayo, hindi magtiis. Okay, direkta na tayo sa punchline, mga kawok, ha? Si Tito Sotto, dating Tito Sen ng anti-vax at anti-RH, ngayon nadawit sa personal scandals. Ang kanyang tugon, ha, tahimik na parang ceasefire na bluff them, ha? Ito'y hypocrisy, nagpapatong ng batas sa iba pero hindi sa sarili. Sa 2025 Senate hearings pa nga, nag-clash siya sa iba. Pero sa Eat Bulaga issue, walang aksyon. Sinungaling daw, ha, allegedly. Oo, dahil ang Tulfo Magic ay ratings magic lamang. Sa isang sindikadong nagpapanggap ng charity, remember noong 2023 copyright case laban sa GMA Eat Bulaga? Ito'y proof ng greed, ha? Sa social lens, ito'y reflection ng feudal Pinoy society. Bosses as tatay, workers as anak, na di makalaban. Parang Eat Bulaga game, bigyan mo ng saya, pero ang saya ay parang sa boses lamang. Okay, ito'y reminder na kahit abroad, ha, ang Pinoy issues ay sumusunod, maging vocal kayo sa social media. Mga kawok, sa gitna ng kasinungalingan, ang katotohanan ang unang dinudurog. Pero kasama kayo, kaya nating itindig ang tama. Anjo at Ruby, ha, kayo ang tunay na heroes, hindi ang mga nagsisinungaling sa entablado. Subscribe na, mag-comment sa inyong kwento at join ang membership para sa exclusive content. Mga kababayan sa Pilipinas, US, Canada, Saudi, Australia, Italy, Japan, Malaysia, United Arab Emirates, ha, at Hong Kong. Kayo ang lakas natin. Sama-sama, panatilihin nating malaya ang boses natin. Salamat sa suporta. Mag-subscribe na sa #WokwithLan at maging bahagi ng laban. #LabanParaSaKatotohanan, #WokwithLan. Mabuhay ang Pilipinas.